Hindi malilimutan ng mga Pilipino ang naging mahalagang papel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte upang maisaayos ang Boracay Island, ang isa sa pinakasikat at pinupuntahang tourist spot ng bansa. Narito ang report ni Hannah Jane Sancho.
Isa ang Boracay sa ipinagmamalaking yaman ng Pilipinas. Kilala ito sa puting buhangin at malaparaisong mga tanawin. Pero dumaan ito ng pagsubok bago na ibalik ang dating ganda nito at ng kaayusan sa lugar. Kaya nung panahon ng Duterte administration, nagkaroon ng lockdown dito at nagkaroon ng matinding rehabilitasyon. Bagay na ipinagmamalaki at inaalala ng mga residente at turista dito.
I will close Boracay. Boracay is a cesspool.
Boracay Island, <clears throat> widely regarded as one of our country's treasures and admired worldwide for its natural beauty, has sadly become the representation of governance and government's negligence, including mine. I could not allow this decay to continue. Decisive action has long been overdue, recognizing that we are mere stewards of our natural resources, and I said, enough is enough.
Kaya naman mula sa mga residente hanggang sa mga turistang bumibisita sa Boracay, hindi malilimutan ang legasiyang ito ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gaya ni Charlene Ortega, isang residente ng Boracay na nakita ang magandang nagawa ng Duterte administration sa kanilang lugar.
Okay, walang krimen na nangyayari. Tapos, kumbaga, peaceful. Kahit maglakad ka sa gabi, walang mga ano, hindi ka natatakot kasi wala na yung mga adik. Pero at the time ngayon, iba na. Bakit? Nakakatakot, parang magulo. Tapos nagkaroon ng mga krimen dito sa Boracay na unexpected.
Tulad ng anong crime?
Yung latest na nangyari, yung may ni-rape na ano.
Matatanda ang isang Slovakian national pinatay at ni-rape sa Boracay nitong ilang linggo lang nakakaraan. Para naman kay Michael Yanggong, first-time tourist ng Boracay mula Rizal Province. Pinuri niyang epekto ng panunungkulan ni dating Pangulong Duterte sa bansa, kung saan mas naging disiplinado ang mga Pilipino.
Maganda kasi noon eh, yung sa kanya pa. Ang mga disiplinado, mga kabataan, walang masyadong mga sa kalsada ba. Compare ngayon, talamak yung mga sa lansangan, mga kahit mga bata pa maliliit, magdamag nasa lansangan. Dati walang ganun. Kasi na ano sila sa Parang disiplinado ba? Nadidisiplina ng mga tao.
Hindi naman malilimutan ni Mang Rudy Tuazon, isang vendor at mahigit 3 dekada nang naninirahan sa Boracay Island na tubong Laguna, ang oportunidad na ibinigay sa kanilang mga residente noong panahong pansamantalang ipinasara muna ito, panahon ng rehabilitasyon.
Tungkol sa Boracay, siya lang mismo ang nagpa sarado ng Boracay bilang rehabilitation, na rehab ang Boracay. Pinalinis niya ang buong Boracay. Binigyan niya kami ng trabaho dito. Na bilang trabaho namin dito yung linisin ang buong Boracay. Halos lahat buong Boracay. Dito, beach, karsada, bundok, ganyan.
Kaya naman hindi rin maitago ng mga residente ang pagkadismaya sa ilegal na paraan ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na isinuko ng gobyernong Marcos Jr. sa kamay ng mga dayuhan, ang International Criminal Court.
Parang unfair yung nangyari sa kanya eh. Hindi siya nabigyan ng magandang ano, justice dito sa atin.
Walang due process, kumbaga.
Oo. Parang nawala yung justice system natin dito. Nabaliwala. Kasi pinaboran yung sa ano, sa ibang bansa.
Sa akin, parang unfair naman, ma'am. Siyempre kahit paano na yung mga, kumbaga yung mga tao na sinasabi nila na pinapapatay, yung mga sa human rights, yung ganun, kaya siya nakulong. Sa akin naman, ma'am, okay naman po kasi kumbaga yung mga tao na ginanon po is malaki naman, napatunayan naman na may mga kasalanan sa gobyerno o sa lipunan.
Something.
Ako, pabor ako doon nung time ni President Duterte.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, sa si Hannah Jane Sancho, SMNI News, Boracay Island.